So good morning, mga kabayan. So ngayon sasagutin ko yung isang tanong ng isang kabayan natin na ang sabi niya, may bibilhin daw silang property na lupa. Pero yung seller, nung pinuntahan nila yung mismong property, yung mga katabing lupa, yung mga kapitbahay, yung mga adjacent lots ng lupang iyon, is iba yung kilala nila na may-ari ng lupa. Kasi siyempre kinausap din nila yung katabing lupa, bakanting lupa yon, bakanting lote. Iba yung sinasabi, binabanggit na pangalan ng may-ari ng lupa. Hindi yung seller na kausap mismo nitong si buyer, yung nagtanong daw sa akin na bakit si seller hindi kilala ng mga kapitbahay. Pero si seller ay may hawak na titulo, TCT, ano daw ang gagawin? Well, of course, doon sa situation mo kabayan, sir, no? Dapat malaman mo kung sino talaga yung tunay na may-ari. Paano po? Well, kunin mo yung TCT number ng seller, mag-request ka ng CTC sa RD. Ano yung CTC? Certified True Copy. Dapat <clears throat> nakapangalan sa kanya yung CTC. Of course, may TCT siya, which means Transfer Certificate of Title. Ibig sabihin, may dating nagmamay-ari yan, galing yan sa OCT or Original Certificate of Title. Galing sa original na may-ari ng titulo. Then, nung binili niya from OCT, naging TCT, naging Transfer Certificate of Title kasi naging TCT na. Well, paano mo malaman? Dapat hindi lang dapat doon nagtatapos, kabayan, ano? Hindi ibig sabihin na may hawak na siyang TCT ay 101% ka na na siya talaga yung lehitimong may-ari. Dapat pupunta ka sa RD at mag-request ka ng CTC at yung documents. Dapat yung CTC na yon ay mayroon siyang mga supporting documents. Ano yung mga supporting documents? Yung deed of sale, yung eCAR, yung Certificate Authorizing Registration na pinagbayaran sa BIR nung na-transfer yung titulo. Kasi may mga nangyayari ngayon sa experience ko, may na-encounter kami na may hawak siyang TCT, si seller, pero mayroon pang iba na may hawak na papeles. Ibig sabihin, maaring si TCT holder ay dumaan sa fixer nung nagpunta sa RD or minagic ni LRA or hindi naman sa pagano, pero nangyayari po yun, ano? So dapat makuha mo yung CTC at yung makita mo yung support, dapat may supporting documents yon. And may pinanggalingan. Paano mo malalaman yon? Mag-request ka din, kabayan, ng traceback, Certificate of Canceled Title. Yun po yung sa RD, ang term nila yon is traceback. Para ka na rin nag-a-apply ng CTC. Ano naman po yung traceback? Yun naman po yung henerasyon ng paglilipat ng titulo. Halimbawa, from original certificate of title, binili ni Juan de la Cruz, naging TCT na.
Then from Juan de la Cruz, ibinenta naman kay Miguel Marquez. So naging TCT ulit. Yung traceback, yung generation ng bilihan ng lupa. Makikita mo po doon sa traceback. From OCT, Original Certificate of Title, to TCT and the likes. So yun po ano, pero hindi po doon nagtatapos, hindi lang ganun kasimple, hindi lang ka-basic yun. Kung gusto mo talagang malaman, kung may duda ka kabayan, kung sino ang may-ari ng lupa, kasi may naririnig ka na yung mga katabing lupa, iba yung tinutukoy nilang may-ari, tapos si seller, hindi kilala ng mga katabing lupa. So doon pa lang may tama ka, may hinala ka na. Pag ganyan may duda ka, medyo laliman mo ng konti yung due diligence mo. Kasi hindi naman nalalaman kung sino ang original na may-ari ng lupa, kung sino nakalagay sa OCT or Original Certificate of Title. Titulo lang po yun. Ibig sabihin lang, siya yung nakapangalan sa OCT or sa original na titulo. Ibig sabihin, siya po ang unang nagpatitulo. Pero kung gusto mong malaman yung original na may-ari ng property o ng lupa, doon ka po pupunta sa Assessor's Office, sa tax dec. Kasi doon po malalaman yung history ng taxdeclaration kung sino ang unang nagmamay-ari ng lupa na yon. Kasi marami naman pong mga property ngayon, lalo na sa probinsya, ay taxdeclaration lang, walang mga titulo yan, which is a proof of right of use po yon. So doon mo po i-request kung talagang gusto mong maungkat kung sino ang original na may-ari ng lupang iyon. Kasi kung tax dec dati at ibinenta yung tax dec, marami namang bumibili ng property na tax dec lang, tax dec pa rin yun na walang title. Ibig sabihin wala pang OCT. Halimbawa, 10 beses na nagkabentahan ng tax dec, palipat-lipat po yung tax dec ownership at wala pong nag-a-apply, hindi nila inirehistro sa Registry of Deeds. Of course, wala pong records ang RD sa traceback o kung sino talaga yung unang nagmay-ari ng lupa na yon. Ang record lang nila is kung sino ang unang nagparehistro, kung sino ang unang nagpatitulo, at iyon po yung nakalagay sa Original Certificate of Title. Pero hindi po ibig sabihin na siya po ang original na ang original, pinakaunang nagmamay-ari doon po sa Assessor's Office. So, mga basic due diligence lang kabayan. Ano, madali lang naman pong matrace yan. Which is tama po, inirecommenda po ko, I highly suggest po na bago magkabayaran, dapat mag-conduct muna tayo ng due diligence. So yan lang po, at sa mga susunod na tanong, susubukan kong sagutin pa isa-isa kasi every weekend lang tayo may time, ano, mga ma'am sir, mga kabayan, and sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe lang po para ma-updated tayo sa mga susunod nating mga vlogs. Alright, thank you.